Hello mga kababayan, pag-usapan po nating muli itong uh, dating Pangulong Duterte. What about him? Kasi nga po, may balita na tatakbo siya sa pagkasenador sa twenty twenty-five. Kayo mga kababayan, ano po ang masasabi niyo tungkol sa move na ito? Ako, ang masasabi ko, ang kapal ng mukha. Opo, ang kapal ng mukha. May mukha talagang ihaharap sa taong bayan. Bistadong-bistado na eh. Alam na alam na po natin ng uh, buong sambayanang Pilipino kung ano ang pinaggagawa nitong kataksilan sa ating bansa. Pangulo pa lang siya noon, sobra-sobra ng pagtatraidor ang ginawa. At hanggang ngayon, tapos na ang kanyang termino, patuloy pa rin. At bukod dyan, sa ginagawa niyang pagtatraidor sa ngayon, dahil hanggang ngayon nakikipag-alyansa pa rin siya sa China. Tapos tatakbong senador? Mga kababayan, excuse me, mayroong mga boboto siyempre. Marami. Baka nga manalo pa eh. Kasi, pag nanalo yan, maging senador, aba kalaking tanga po nating mga Pilipino. Nagpapaupo tayo ng isang traidor. Kilalang traidor, tapos iboboto pa? At bakit kaya siya tatakbong senador, mga kababayan? Di ba sabi niya, o idirekta ko na, di ba sabi niyo, Manong Digong, pagbaba niyo ng palasyo noong uh, twenty twenty-two, June thirty, sabi niyo magre-retire na kayo. Uuwi na kayo ng Davao, lead a simple life with your wife, with your family. Magre-retiro na kayo sa politika. Dahil ano pa man ang patutunayan nyo, nakuha nyo ng lahat. Naging mayor, naging congressman, naging presidente, pinakamataas na. Ano pa niya?
Pero bakit ito ngayon? At saka sa totoo lang, dapat talaga nagre-retiro na kayo. Dahil tingnan nyo na ang itsura nyo. Ewan ko kung totoo yun ha, parang frail na kayo. Nung dumalaw kayo sa, pumunta kayo sa China, nakatungkod. Tapos nung dumalaw kayo sa Malacanang na nag-report kay P B B M, nakatungkod at parang uugod-ugod. Tapos magsesenador pa rin. Bakit? Para maging immune? Habol nyo immunity? Political immunity? Para hindi kayo matouch ng I C C. Anong ginagawa natin? Di ba gumagto twenty twenty-five, di ba dapat ipaaresto na yan? Magsisenador pa tapos eh, mai-immu-, may, magkakaroon na ng immunity sa mga kaso niya, tapos patuloy pa rin ang pagtatraidor sa bayan natin. Excuse me naman mga kababayan. Esip-esip naman po mga kababayan ko. Buksan naman ang mga isip. Alam na natin kung ano ang pinaggagawa niyan, na ang epekto hanggang ngayon, apektado tayo lahat. Yung Manila Bay Reclamation, yung, uh, deadly na drug war, yung, uh, pagpapasok ng Pogo, yung pagpapapasok ng mga Chinese telco na makukompromiso yung security ng bansa. Kasi naglalalagay ng mga, mga cell site, mga towers sa loob ng military camps natin. Anong klaseng katangahan yon? Katangahan ba yon o katrayduran? Di ba? Hindi naman siya tanga eh. Di ba mga kababayan? Hindi siya tanga. Husto naman ang isip niya. Abogado eh. Presidente nga eh. So hindi siya pwedeng ma- hindi siya tanga. Baka mukhang pera lang.
Di ba? Anong sabi niya? Dito ko sa China, dami pera dito. Kaya pala nakisama sa China, nakipag-alyansa sa China, nagtraidor sa bansa natin, kasi ang dami pera. Dito tayo sa China, dami pera dito. Oh, sinabi niya yan. Kaya binarkada ang China dahil maraming pera. Yes, during that time, talagang <clears throat> ang lakas-lakas pa ng economy ng China. Pero ngayon po, bagsak na, no? Anong pira-pira pa ang nandiyan dyan ngayon? Naghihirap na nga pati yung mga mamamayan sa China. Wala nang mga trabaho, walang makain, walang tirahan. Walang mga... Wala na. Kasi yung mga pera ininvest sa mga pautang na ngayon hindi na masingil. Kung ano-ano pinagpapapatayo sa ibang mga sa labas ng China, mga military bases, Belt and Road Initiative. Kasi ang purpose noon ay world domination. O ngayon, tapos yung mga ex-deal na mga pautang, mga debt trap, o di lumabas lahat pera. Kasi akala niya ng China, forever na yung kanyang uh, paghakot ng kayamanan. Dahil nga yung mga multinational companies, mga manufacturing ng iba-ibang bansa, lalo na yung mga uh, mga kumpanya sa Amerika, sa Europe, naglipatan ng China, di ba? Akalain nyo ba na, akalain ba ni China na lalayasan pala siya? Naglipatan na, di ba? Yung iba, naglumipat sa Thailand, sa Vietnam. Yung iba, bumalik na sa kanilang bansa. So, yung dating mayayaman na mga uh, dati simpleng mamamayan ng China, ngayon nagiging poor na uli. O di ano pang, anong pira pa ang sinasabi niya ni Manong Digong? Umaasa kayo na tatambakan kayo ng pera sa eleksyon? Meron pa kaya? Meron pa kayang iaabot sa inyo? O siguro paghahandaan kayo, ipagtatabi kayo ng pondo para tuloy-tuloy yung meron siyang tuta dito sa atin. Kasi nga maraming kayamanan ma mahuhuthot dito eh. Uh, nakakalungkot po mga kababayan itong sarili nating mga, sarili nating kapatid, sarili, sarili nating kapamilya dito sa bansa. Eh siya ang nagtutulak sa mga nagpapasipsip Nagpapasiphon ng kayamanan natin papunta doon sa China. Di ba? Yung mga mga bundok natin dyan na pinagtitibag nila dahil ginaw ipinagbili doon sa pinangtambak doon sa ginawang artificial islands. Dito sa atin yun galing. Yung mga black sand dyan sa sa Cagayan, dyan sa Ilocos. Di ba doon dinadala? Napaka mukhang pera naman kasi yung mga local ano eh, mga L G U. Kahit dito yata sa amin eh, yung mga yung mga materials na iniluwa ng Mayon Volcano. Yan. Barko-barko ang nakaparada dyan sa sa may pier. Mga aggregates daw at mga bato, mga mga graba na galing sa Bulkang Mayon. Ang yaman-yaman kasi ng bansa natin eh. Kaya kursunada ang kursunada ng China. Unfortunately, yung mga kababayan mismo natin, sila ang nag, uh, nagpapasosyo. Dapat atin lang yan eh. Yan nakakalungkot po kasi may mga kababayan tayo na mukhang pera. Nababayaran, nasusuhulan, nawawala ng <clears throat> kapalit ay pera, kahit na magkatibag-tibag yung mga kabundukan natin. Masira yung uh, mga beaches natin dahil pinagkakalkal na yung, yung ano sa ilalim, yung buhangin. 'Di ba yung beach dapat eh, ang, ang palalim niyan eh, dahan-dahan, pa, pailalim. Eh kung biglang lalim dahil pinagkutkot na, o di, mapanganib na yun. Hindi na yun magandang ano, dalampasigan. Kaya yung mga Chinese, yung, yung mga L G U dyan sa norte, kontrang-kontra sa EDCA dahil pro-China. Dahil marami silang negosyo with China. Hmm. So ngayon, dito sa dito naman sa on national level, ibabalik ulit natin si Duterte. My God.
Kapal ng mukha talaga to the max. Kung ako magtatago na ako, mahihiya akong lumabas. Mangangampanya, mangangako sa taong bayan na ganito, ganito. May gana pang, may mukha pa talagang ihaharap sa taong bayan? Baka naman kasi pinagkakakaray-karay na naman ito ng mga, mga Duterte boys niya eh. Gusto nang magpahinga nung matanda eh. Pinaghahaltak nyo pa para mag... Kasi alam nila na ano eh, may hatak pa eh, may asim. Ewan ko sa inyo. Ay mga kababayan, nakakalungkot kapag matuluyan na na maging mabalik po yan sa politika yung isang yan. Delikado po. Yun lang po mga kababayan at uh, maraming salamat na lang po sa panonood at uh, see you in my next vlogs. Good night and uh, peace.